Mang Robert,
Sir, magandang araw po.
pwede bang pakibuksan yung locker mo?
Bakit po? Ano po problema?
Mang Robert, kung tatanggi ka, kami na mismo magbubukas niyan.
Nagde-delay tactic lang yan, Dad. Pabuksan mo na yan.
Sir, ano po bang problema?
Sige na.
Ano ang susi niyo, Mang Robert? Sige na ho, bigyan niyo na sa akin.
Sir, ano po bang problema?
Puwersahin mo na.
Alis mo na dyan, Mang Robert! Sir.
Hindi po akin to. Sir, wala po akong kasalanan. Sir, maniwala ko kayo sa akin. 30 taon po ako naninilbihan dito sa school. Hindi ako pwedeng... Wala po ako nagagawa masama kahit kailan po.
Yun na nga eh. Kung kailan magre-retiro ka na, saka pa nagkaganyan.
Sir, maniwala po kayo sa akin.
Siguro kasi iniisip niyang walang magsususpecha sa kanya. Kaya safe siyang gumawa ng kalokohan.
Oliver, nandun kayo ni Sir. Sir, maniwala po kayo sa akin.
Ano ka ba, Mang Robert? Kitang-kita ko galing sa locker mo. Buti pa, dali mo na to sa opisina, ha? Huwag mo pakakawalan hanggat hindi dumarating ang mga pulis. I-hold mo.
Sir, hindi po ako pwedeng makulong.
Sige na, Mang Robert, sige na.
Sir, maniwala po kayo sa akin. Oliver, magsabi ka ng totoo.
Sige na, dali mo na.
Nandun kayo ni Sir. Pagpasok ko, nandun kayo eh.
Dali mo na, dali mo na.
Sir, Sir, Oliver, hindi ako pwede. Sir, sir, may mga yung dalawa ko po nga po. Mag-aaral po yun. Magkukolehiyo po yun. Castro, ano ba kayo? Maniwala kayo sa akin. Maniwala kayo sa akin. Sir, hindi! Wala po akong kasalanan! Oliver! Sabihin mo ang totoo! Sir! Mga ayos kayo!
Damage control.
Mga gago kayo! Mga sinungaling kayo! Sinungaling! Adik! Kayo ang adik, hindi ako! Kayo ang adik!
Kawawa naman si Mang Robert. Inaresto na lang nila ng ganun-ganun lang.
Mabait pa naman yung matanda. Paano kaya napunta yung marijuana dyan sa locker niya?
Alam mo, yun nga rin ang pinagtataka ko eh. Pero sigurado ako hindi kay Mang Robert yun.
Kagagawan to ng Crazy Five eh. Narinig ko sila nag-uusap. Nakita ni Mang Robert si Oliver pati si Seb dun sa banyo kung saan napulot ni Mang Robert yung marijuana.
Harang-harang ka kasi!
Talaga ba? Naku, Amira, kailangan malaman ni Sir Theodore to.
Ako, hindi pwede. Wala tayong ebidensya.
Pero friendship, hindi naman natin pwedeng pabayaan ng basta-basta si Mang Robert.
Total, invisible naman tayo sa kanila. Gamitin natin yun para makakuha tayo ng ebidensya.